Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay mga tips sa pagbubuntis. Maganda talaga kung ipaplano natin ang ating pagbubuntis, ano po? At meron tayong mga dapat gawin habang nagbubuntis, katulad ng pagkain ng folic acid. Ang folic acid kasi ay kailangan ng inyong sanggol para hindi siya magkaroon ng sakit sa utak, sa spinal cords, sa nerves o sa ugat. So makikita nyo may ibang babies nagkaroon ng bukol dyan kasi hindi po nag-develop ang kanilang spinal cord. Ah, na binibigay po ito ng inyong O B G Y N bilang tableta at pwede po kayong kumain ng mas maraming folic acid katulad ng saging, peanut butter, orange juice, cornflakes, green beans at green peas. Yan po ang mga pagkain mayaman sa folic acid. At marami pa po akong ibang mga tips para sa inyo at sa inyong baby. E syempre po, huwag tayong magsisigarilyo at iinom ng alak habang buntis dahil ang alak po o alkohol ay nakasasama din sa inyong sanggol sa sinapupunan. Huwag po kayong iinom ng mga gamot na hindi bigay ng inyong doktor. O kaya naman, bago po kayo uminom, ay itanong sa inyong O B G Y N. Ano po? Ah, at syempre po, panatilihin ang tamang timbang. Ah, du-, yun ang dahilan kung bakit kailangan nyo ng regular check-up sa inyong O B G Y N kasi minomonitor ng inyong doktor ang timbang ninyo at ang paglaki ng inyong sanggol. So meron silang mga sinusunod na dapat na weight. At oras na malaman nyo na kayo ay buntis at habang nagbubuntis, magpa-check up ng regular sa inyong doktor. Siyempre po, para alam ng inyong mga kamag-anak pag nagka-problema, saan kayong ospital o lying-in itatakbo. At sana po doon kayo sa doktor na gu-, kung saan nyo gustong manganak para hanggang sa inyong panganganak, siya na palagi ang nag-monitor sa inyong pagbubuntis. So sana po, ano, sa mga naibigay kong tips, eh, maging maingat tayo sa ating pagbubuntis. At ang huli na po, sana kada tatlong taon ang pagitan ng ating mga anak kasi para makarecover yung nanay sa kanyang katawan at maalagaan din po mabuti ang inyong baby from zero months hanggang three years old kasi yan po ang pinaka-importanteng edad sa paglaki ng bata. Maraming salamat po.